Saka may tourist dito. Ayan, shout out sa kanila. <laughs> Shout out sa kanila, ayan. Ito mga kalahi, oh, marami nang naliligo. Ayan, oh, kasi masarap dito, malamig dito. Hop! <laughs>
No, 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 no.
Hop! Hop! <laughs> What's up mga kalahi? Good morning, good morning, good morning sa inyong lahat. Alright. Andito po ulit nagbabalik ang inyong kalahi na may kalahating mangyan at kalahating ate. It's me, Jokael189 TV. Kumusta kayo for the past few weeks? Hindi tayo nakapag-upload kasi nga busy. You know, busy tayo sa nagdaang mga linggo. Kaya ito ulit, nagbabalik ulit tayo ngayon. Alright. <laughs> Saka panibagong araw, panibagong umaga sa ating lahat. Alright. Kamusta kayo dyan? Nakapag-almusal na ba kayong lahat? Sobrang taas ng sikat ng araw natin, no? So ngayong umaga, panibagong adventure na naman, panibagong vlog na naman ulit. Alright. Kamusta kayong lahat ng solid supporters and solid na taga-subaybay sa mga followers natin? Kamusta kayong lahat? <laughs> Sarap ngayon mag-adventure ulit. Habang nagpaplano tayo ngayong umaga kung saan yung destination natin.
So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.
Real talk. Sa mga taong minsan lugmok sa kahirapan pero bumabangon. Sa mga taong hirap sa buhay pero umaahon, gumagapang sa hirap. Sa mga taong minsan na parang wala ng pag-asa sa buhay, parang susuko na sa buhay, pero patuloy na lumalaban. Tandaan nyo to mga kalahi. Walang binigay si God na pagsubok na hindi nalalagpasan. Walang binigay siya na pagsubok sa buhay natin na hindi natin makakayanan. Laban lang. Don't give up for your dreams, para sa family mo. Minsan pa nga sa buhay natin, hindi natin maiwasan na yung may nagsasabi sa atin na bangon, bangon. Pero saan? Inaapakan ka pa sa likod. Yung bang tinatawag na bangon? Andyan sila nakapatong sa likod mo. Pero proud ako sa mga tao, bumabangon pa rin, pilit na inaahon yung sarili kasama yung family niya. Darating ang panahon, hindi mo na kailangan gumanti para makasakit ka ng kapwa. Hindi mo na kailangan silang saktan para sila'y masaktan. Hindi mo na sila kailangan bugbugin para makasakit ka sa kanila. 'Cause the right is Sa mga taong pilit na lumalaban sa buhay, sa gitna ng ating nararanasan ngayon ng pandemic, sa gitna ng kahirapan, tandaan nyo tol, God is always there for you. Alright? Na laging nagproprotekta sa'yo, na laging gumaguide sa'yo. Darating yung oras, makakamit mo yung gantimpala. Ipagpatuloy mo lang kung ano yung mga ginagawa mo sa buhay ngayon. Okay? Maging kontento tayo sa mga bagay na kung anong meron tayo ngayon. Alright? Ipagpatuloy mo yung hakbang mo, yung step mo sa buhay. Kung ano yung mga dream mo para sa sarili mo. Hindi para sa sarili mo, para sa pamilya mo. Ipagpatuloy mo lang. Darating yung oras na makakamit mo rin yung pangarap, yung mithi mo para sa pamilya mo. Yung mga taong pilit kang hinihila sa baba. Hayaan mo. Kapag nasa taas ka na, huwag mong kakalimutan yung mga tao nang hila sa'yo. Hilahin mo na sila pataas. Continuous lang. Kapag nadapa tayo, takbo ulit. Pwede tayong magpahinga. Pero huwag tayong sumuko para sa mga pangarap natin, para sa pamilya natin. Laban. Okay? Tandaan niyo mga kalahi, God is never fail us all. Tutulungan na tayo. Basta't magtiwala lang tayo sa Kanya. Faith and trust lang. Tiwala.
2 hours later.
What's up mga kalahi? Right, wala sa plano na naman. <laughs> Wala sa plano pero natuloy. Dito tayo pabalik sa Sabang.
Ginagawa mo.
Papunta sa bayan na daan. Tapos yun na yung papunta sa Nasog. Right? Tara, pasok tayo. Tapos ito na kanya, papunta sa Sabang. Right. Woo! Balik na naman tayo dito. Kasi day off natin ngayon eh. Kaya chill-chill muna, chill-chill. Alright. Yung ating kasama na una na. Si Jumak, John Mark, saka si Util. What's up mga kalahi? So andito na tayo ngayon sa Sabang. Yan, ating kasama si Jumak. <laughs> Sa inyo <laughs> yung nag-iihaw. Grilling chicken cube. Grilling chicken cube. Tapos si John Mark. Si Util. Kasi nakaraan mga kalahi, pumunta kami dito. Tapos ngayon, bumalik ulit kami. Yan yung ating chicken. Ihawin natin. Yan. Oh, sabi mo. Wala akong masabi.
Ginagawa mo.
Masabi.
Wala akong masabi. Ano sabi mo?
Tama na niya, bilog na oh.
Ginagawa mo.
Oh, sabi mo.
So yun mga kalahi, kasalukuyan na nag-ihaw tayo ng ating ano, makain. <laughs> Kasi wala na makain. Yan. Saka may tourist dito. Yan, shout out sa kanila. <laughs> Shout out sa kanila, yan. Yan.
Sa kuwang
Pag pumunta kayo dito mga kalahi, mga nasa 30 minutes lang yung biyahe from Caticlan. Pagpapasok dito, malapit na naman. Hindi ka na mapapagod.
Tapos yan.
Mas maganda, may dala kayo ng mga foods na pwedeng kainin dito.
Tapos yan. Okay.
Hindi ko
Ginagawa mo.
Bye na
Taga Caticlan pala sila. Shout out pala sa kanila. <laughs> Hindi ko natanong yung pangalan nila. Yan yung ating lunch, hindi pa naluluto.
2,000 years later.
Pilang pila to ng entry sandro to ubos pero dito.
Malapit na maluto mga kalahi, oh. Sarap, oh. Native. Grabe yung tubig mga kalahi, oh. Sobrang napakalinaw yung tubig, oh. Clear na clear. Grabe, no? Linaw. Kaya pumunta ka dito, masarap dito maligo. Magdala lang kayo ng mga makakain. No entrance naman dito pag pumasok kayo. So kaya makakatipid tayo. Ganda dito, oh.
Ginagawa mo.
So yun mga kalahi, no? Pag pumunta kayo dito, dapat naka-ready to swim na kayo kasi walang bihisan dito. Ayan, walang CR dito, wala pang cottage. Mga kalahi, luto na yung ating grilled chicken without receipt. Wala nang panakot yan.
Ginagawa mo.
24 pa ako kaya nila.
Ginagawa mo.
No, dahil ba natin?
Ginagawa mo.
Mukbang yo.
Sarap din pala pag walang asin. Kaya medyo sarap.
Oo nga.
Kaya mga kalahi, pumunta ka dito. Masarap dito pumunta. May baon kayo. Ha? May baon kayong ano? Chicks. Chicks ba?
Ginagawa mo.
Paglaki. Manok.
Guys, hindi ako yun guys.
Ginagawa mo.
Sarap. Ang mga legendary ano? <laughs> Mga legendary yan eh. Mas maganda kasi mga kalahi na walang plano kapag maligo. Yung biglaan ba? Kapag may plano minsan palpak pa yun. Yun, maliligo na tayo.
Ginagawa mo.
Then.
Natatakot ako ah.
Ginagawa mo.
Lumpat na tayo, oh! Oh, oh, oh!
Ginagawa mo.
<laughs> Natatakot sa mga kalahi. Alright!
Ginagawa mo.
Lumpat ng board.
Lumpat na birds! Lumpat na birds! Hop! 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 Hop!
Tinuod pa to ah. Ang maupas na to.
Hop!
Ginagawa mo.
Ay, ngurot!
Hop! Hop!
La la la. Oh! Ayaw na.
Oh! Hoya!
I believe I can.
So yun, mga kalahi, pauwi na tayo. Tama na yung adventure for this day. Bihis muna ako.
Ginagawa mo.
<laughs> Bihis tayo. So, uwi na. Yeah. Uwi na mga kalahi. Time check natin is 2:22 in the afternoon. So yun mga kalahi, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa mga nanonood, sa mga sumuporta, sa mga viewers natin, no, sa mga subscribers na always na nakapollow sa ating channel. Mabuhay tayong lahat. Shout out sa inyong lahat. At syempre, huwag natin kalimutang like, share, and subscribe sa channel na to para updated tayo sa mga videos na more videos pa, alright? So, maraming maraming salamat. I love you all guys. Mga kalahi, pauwi na kami! Woo! Alright!
Wala na akong masabi kundi what's up yo.
What's up, yo?
<laughs> Ah! Kaya mga tayo, uwi na tayo. Sakay mo tayo sa tricycle. Ito po yung daanan nung papunta doon sa, ano ba yon?
Bayan ng Malay.
Hindi, yung kanina ba, pinaliguan natin, yung Sabang. Yun.